Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. So it's fine Saturday morning dito ngayon mga ka-farmers. At ngayon, meron tayong isang ka-farmer na sasagutin. Very important po itong katanungan niya mga ka-farmers. So isinulat ko po dito. Ang sabi niya po, "Ma'am, pa-help naman. Yung baboy po kasi namin, di po kumain since kahapon. Ano po kaya ang pwedeng ipakain sa kanila? Ayaw po ng feeds. Na-worried po ako." So problema po talaga mga ka-farmers kapag ayaw kumain ng feeds ang ating mga baboy. May gamot po ba na pwedeng i-inject sa kanila? 3 months and 1/2 na po sila. So malapit na sana silang ma-harvest mga ka-farmers, pero ito yung nangyayari, nawawalan sila ng gana kumain. So yan po ang tatalakayin natin ngayon mga ka-farmer. At sasagutin ko po si ka-farmer base po sa experience namin. So before tayo magsisimula mga ka-farmers, para sa ating mga ka-farmers dyan na hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Hello po sa aking mga subscribers and viewers. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. So ngayon mga ka-farmers, dahil tanghalian dito, bibigyan muna natin ng pagkain ng ating mga maliliit na biik para hindi sila palaging mag-iingay habang tayo ay nagsasalita. So ayan, huwag natin kalimutan na maghalo ng ating feed additive mga ka-farmers. King's Vita Plus pa po ito. Kasi meron pa tayong naiiwan. Then after nito, kung maubos na natin ang isang ganito mga ka-farmers, yung ibang brand na naman po yung gamitin natin, yung Vitamin Pro. Ayan, ang lakas ng kumain ng ating mga baboy ngayon. So, meron na talaga silang improvement mga ka-farmers. Kahit na ang liit po ng mga biik na pinili ko dahil sila yung pinakamura. Pero at least, malakas na silang kumain ngayon. So, hindi na ako na-worried mga ka-farmers. Successful talaga yung mga paraan na ginawa natin. Then, pati yung tubig nila, syempre, lagyan din natin ng King's Vita Plus. Ito kasing King's Vita Plus mga ka-farmers, pwede siya sa tubig at pwede ding ihalo natin sa feeds. So, sasagutin natin itong isa nating ka-farmer ngayon kasi malaki-laki talaga ang problemang ito mga ka-farmers. So, base sa kanyang sinabi, hindi kumain since kahapon yung kanyang mga baboy, hindi kumain ng feeds. So, alam nyo na mga ka-farmers, kapag ang baboy natin ay hindi kakain, so magiging matamlay po yan kasi wala silang energy.
So, ganyan po talaga ang mangyayari. Dito sa amin, kung meron kaming mapapansin na baboy na hindi kumakain, una talaga namin ginagawa mga ka-farmers ay nagbibigay kami ng uling. Ito kasing uling mga ka-farmers, meron siyang antioxidants na properties kung saan pwedeng makatutulong para linisin kung ano man yung problema sa bituka or sa tiyan ng ating mga baboy. So, yan po talaga yung first thing na ginagawa namin. Nagbibigay kami ng uling. Ang baboy kasi mga ka-farmers, hindi pa ako nakarinig na may baboy na hindi kumakain ng uling pag nabigyan natin. Then, na-experience din namin mga ka-farmers na kapag nabigyan namin ng uling sa umaga, tulad ng hindi sila kumain ng pang-umaga mga ka-farmers, so binibigyan po namin agad yan ng uling ng kahoy. Then pagka tanghali, pag binigyan na namin sila ng tanghalian, naka-experience din kami na bumalik na po yung gana nila sa pagkain. So, effective po yung uling mga ka-farmers para sa baboy na yon. Pero mag-vary po yan sa baboy mga ka-farmers. Not all the time na the same kasi yung problema. Kung mga maliliit lang na problem, so pwede siyang isolve ng uling. Pero kung mapapansin namin mga ka-farmers na kahit sa tanghalian, kahit na nabigyan na ng uling, wala pa rin gana kumain, so wala talaga siyang makakain mga ka-farmers, nagbibigay na po kami ng mga dahon-dahon yan. So yung pinakauna talaga naming dahon na binibigay ay yung dahon ng saging, talbos ng kamote, at yung kangkong mga ka-farmers. Talagang kakainin po nila yan. Then kapag mapapansin namin na nagsisimula na silang kumain ng mga dahon-dahon, unti-unti din kaming mag-introduce sa kanila ng feeds. So nakakalungkot lang isipin mga ka-farmers dahil of course merong time na wala silang gana kumain, meron talagang chance na kahit na short span lang po yung time na hindi sila kumakain, gagaan po talaga yung ating mga baboy. Mababawasan po talaga yung timbang nila mga ka-farmers. Pero okay lang po yan dahil kung maibabalik na naman ang gana nila, so doon na lang po tayo babawi mga ka-farmers. Dahil hindi naman natin maiiwasan or hindi naman natin talagang ginagawa na ayaw pakainin yung ating mga baboy. Meron lang talagang time na ganyan yung mangyayari. And one thing mga ka-farmers, malalaman din natin kung yung baboy natin ay meron bang sakit kaya wala silang gana kumain. Dahil kapag merong sakit ang baboy mga ka-farmers, magiging matamlay po yan. So if that's the case, dapat mag-inject po tayo agad ng antibiotic.
Dito sa amin mga ka-farmers, yung ginagamit kasi namin palagi ay yung Terramycin LA. So, 1 ml per 10 kilograms po yung dosage niyan mga ka-farmers. Single dose lang po yan at mag-inject po kami ng follow-up na Bacterin. Pero kadalasan kasi mga ka-farmers, kung hindi lang napasukan ng mga grabing sakit yung ating mga baboy, lalo na po yung ASF at hog cholera, yung mga ordinaryong sakit lang kaya nawalan sila ng gana kumain, ma-okay po yan agad sa Terramycin LA mga ka-farmers. Ang problema lang ay kung nahawaan sila ng sakit, dahil lalo na ngayon na uso yung sakit mga ka-farmers, kahit na anong inject pa natin ng antibiotic, kahit na anong antibiotic pa yan mga ka-farmers, if ever makapasok na po talaga sa babuyan natin ang ASF, hindi po talaga maiiwasan mga ka-farmers na magkahawaan po yung ating mga baboy. Pero I pray po dahil hindi po easy ang pangyayaring yan mga ka-farmers if mapasukan ng ASF or hog cholera yung ating mga baboy dahil uubusin po talaga yan ng sakit. If ever, hindi po natin ibebenta agad. At isa rin mga ka-farmers, kung napapansin nyo na yung inyong mga baboy ay walang gana kumain, parang matamlay, basta mapapansin nyo po talaga na meron silang dinaramdam, huwag nyo pong basain mga ka-farmers, kahit na po yung kulungan nila. Kung maaari, yung hugasan natin ay area lang po na merong mga dumi mga ka-farmers. Iwasan po talaga natin na mabasa yung katawan ng ating mga baboy. So, ganyan lamang po yung ginagawa namin dito sa aming babuyan mga ka-farmers. At pagkatapos naming mag-inject ng antibiotic, kapag ordinaryong sakit lang, ma-okay po yan agad mga ka-farmers. Hindi na po kami magkakaroon ng problema at babalik na po sa kanyang gana sa pagkain ng aming mga baboy. Before tayo magtatapos mga ka-farmers, ipapakita ko po muna yung mga maliliit na biik ko na meron na po talaga silang counting improvement dahil po sa mga ginagawa natin na mga paraan. So, ayan na po sila mga ka-farmers. Medyo bumilog na po yung pangangatawan nila. Dati kasi ang payat-payat nilang tingnan. Ngayon, makikita nyo na po sa likuran nila mga ka-farmers na parang naglapad na po. At malakas na rin silang kumain mga ka-farmers. Simula nung napurga natin, nagsisimula na silang malakas na kumain. Yung pagkarating kasi nila mga ka-farmers, nang bigyan natin ng pagkain na hindi naman ganun kadami, magbasa agad yung dumi nila. Pero after natin mapurga, okay na po. Ayan na sila. Mapapansin talaga natin yung pagka-happy piglets nila mga ka-farmers. So, ayan. Ayan yung tubig nila mga ka-farmers. Nilagyan po natin yan ng King's Vita Plus. Kaya ganyan po yung kulay niyan.
So, ayan. So, hindi kayo dapat maproblema mga ka-farmers if yung mga mabibili nyong mga biik ay mga bansot dahil matutulungan nyo na lang po yan. So, malapit na sana siyang mag-inom sa pig drinker kaso hindi kasi sila familiar mga ka-farmers sa pig drinker. Hindi sila sanay. Ayan na. Nakakatuwa pong tingnan mga ka-farmers na meron na po talaga improvement ang kanilang pangatawan. So, para sa ating ka-farmer na nagtatanong, sana po ay nakatutulong sa inyo ang kasagutan na binibigay ko dahil base lang po ito sa experience namin. Pero kung wala po talagang improvement, kung nagawa nyo na po lahat yung mga pinapayo ko at wala pong improvement, mas mabuti po na tumawag po kayo agad ng veterinarian dahil sila kasi yung mas knowledgeable dahil yan po ay pinag-aaralan nila. So yung sa akin lang, base lang po ito sa experience namin dahil sa tagal na po naming nag-aalaga ng baboy, of course, naka-experience na din kami ng iba't ibang sakit ng mga baboy. So sa nasasabi ko, if ever wala po talagang improvement at nagawa nyo na po yung pinapayo ko, mas mabuti po na tumawag kayo agad ng veterinarian. So maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Thank you for watching. Happy farming! God bless everyone! Bye-bye!